Ng kanyang boses, ng kanyang kababayan. Napakalaki ng mundo at siya'y nag-iisa. Kaya kung ililigtas niya ang buong sanlibutan, kinakailangan marinig ito ng karamihan. Kaya sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Humayo kayo at ipamalita ang mabuting balita." Ngunit batid din niya na may katapusan ang lahat ng buhay at ang kanyang mga alagad ay kakaunti lamang. At paano makakarating ang kanyang tinig hanggang sa katapusan ng daigdig? Kaya ito'y nasusulat, binabasa natin, pinagninilayan, nang sa ganon ay isabuhay natin ang kanyang buhay. Ang turo ni Jesus ay ang kanyang buhay. Kaya nga ang Biblia is the summary of the life and the heart of God, the Bible. Kaya kung gusto nating malaman ang puso ng Diyos, nasa Biblia. Kung gusto nating malaman paano tayo makakabalik sa Ama, kay Jesus, kanyang turo. Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makababalik sa Ama, sabi niya, kundi sa pamamagitan ko lang. Siya ang daan, ang mabuting balita, ang kanyang pangaral, ang kanyang buhay. Siya ay katotohanan dahil ang kanyang salita ay katotohanan na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. So mga kapatid, anong para sa inyo ebanghelyo na inyong narinig? Mahilig si Kristo, ginamit niya is the law of business. Panahon niya. Siguro nasa harapan niya mga negosyante, mga nangangalakal, mga nagbebenta. Kaya, mahilig siya tumingin sino ang nasa kanyang harapan at doon niya iniikot ang kanyang homilya, ang kanyang pangaral. We call that in exegesis, in the study of Bible, literary genre. Inaalam mo kung sino yung kaharap mo. Kaya doon ka magbibigay ng mga halimbawa. So sa palagay ko yun, itong ebanghelyo to, nasa harapan siya ng mga negosyante, nangangalakal, paano niya maipapahayag ang kaharian ng Diyos sa kanila? Ngunit ito ay hindi lamang po para sa kanila, ito ay para sa ating lahat. Anak, God is a gift primarily. Ang Diyos ay isang regalo at biyaya sa atin.
Ang kalikasan na kanyang ginawa, ang sandaigdigan, ang mundo, ang lahat ng nilikha sa lupa, ang tao, ang buhay mo ay sa Diyos. It's a gift. Okay po? Kuha niyo po.
Opo.
God is a gift, and all created by God outside of Him is a gift. Pero pag sinabing gift, ano ibig sabihin? Gift. Ano ibig sabihin?
Regalo.
Regalo, tama? May karapatan ba kayo sa inyong regalo? Wala.
Meron.
Oh, parang hindi niyo naintindihan tanong ko.
Meron.
Yung regalo ba ay may karapatan ng tao o wala?
Meron.
Meron, wala?
Meron po.
Siguro sasabihin niyo, meron. Lalo-lalo yung mga tao nagsasalita ng ganito, "Oy, birthday ko, gift mo, ha?"
<laughs>
Pwede ba yon? May gift bang sapilitan, tutukan? Meron ho? Hindi na gift yun. Gift. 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 Regalo.
Give.
Ibig sabihin, kung bigyan ka, salamat. Tama? Kung hindi ka bigyan, salamat. Wala tayong karapatan sa gift. Hindi ka pwede mag-demand. "Uy, pamasko ko ah. Regalo ko ah." Oh, kailan naging regalo yung pamimilit, no? Kaya mo kung magbigay sa'yo, salamat. Kung wala, salamat. Ang tawag doon, gift. Kaya huwag na huwag niyo gagamitin, mga anak, yung, "Uy, birthday ko ah. Uy, Pasko na ah. Regalo ko ah." Hindi gift yan. Pamimilit yan. <laughs> Hold-upper ka. <laughs> Tutok. Huwag gano'n. Okay, ah? So, pag sinabing gift is a free. Kaya nga gift. God is a gift. Life, our life is a gift. Our health is a gift. You know? Our senses are gifts from God. At lahat ng nasa iyo, lahat, pati talento mo, pati kakayahan mo, pati abilidad mo, pinanganak ka na mayroong talento, na may talent, na may kakayahan, yan ay galing sa Diyos as a gift. Kaya di natin pwedeng angkinin anuman ang regalo. Ibinigay sa iyo na hindi mo inaangkin. Nagkusa yung tao na bigyan ka ng gift. Intindihan niyo ako? Ganon din ang Diyos. Siya ay biyaya sa atin. Ang Diyos ay regalo sa atin. Lahat ng nasa atin ay biyaya ng Diyos sa atin. Kaya nga pag tinanong niyo yung mga matatanda, "Kamusta na po kayo?" Ang sagot nila, "Eto, buhay pa sa
awa ng Diyos."
Hindi alam ng mga kabataan yan.
Hindi alam. Mga kabataan ngayon, ikaw, eto, kamusta ka? Eto, maganda pa rin. O, kita nyo? Ganyan yung mga kabataan ngayon. Eto, beauty pa rin. Aray ko. <laughs> Para bang gusto mong nabulunan ka eh. Nakita ko, di ba ganun mga kabataan? Ha? Ganun yung mga young generations ngayon. Pero noong unang panahon, kamusta ka? Eto, buhay pa dahil sa awa Bakit sinabing awa?
ng Diyos.
Mercy. Sinabing mercy, another is a gift from God. So, umiikot lahat tayo sa awa ng Diyos. Huwag niyo kalilimutan yun. Kaya kung ano man na nasa ating buhay, mga anak, huwag mong aangkinin dahil hindi sa'yo. There is no such thing in God as private property. Walang nasa iyo na hindi galing sa Diyos. Kaya hindi mo pwedeng angkinin. Nagkaintindihan po tayo?
Amen.
Akin to eh. No. Buhay ko to eh. Eh. Pakialam mo. Buhay ko to eh. Narinig niyo na yan? Sa script? Sige nga. Pag nasa emergency room ka, nasa ER ka, pahabain mo nga buhay mo. Buhay mo, di ba? Kung buhay mo yan, kaya mo hindi magkasakit. Kaya mo hindi tumanda. Kaya mo hindi mamatay. Eh, buhay mo eh. Meron ba makakagawa ng gano'n?
Wala.
Wala. Kaya wala kayo pagmamayabang sa taas. Lahat ay galing sa Diyos. Turo niyo sa anak niyo. Dahil kapag hindi niyo yun naisabuhay at naisapuso, pag inangkin niyo kung ano yung nasa iyo na hindi naman dapat sa iyo na galing sa Diyos, ikaw ay magiging mayabang. Ikaw ay magiging madamot. Ikaw ay magiging makasarili. Dahil inangkin mo ang hindi sa'yo. Hinawakan mo. Akin to. Hinold ko. Hindi sa inyo. Kasi niyo po? Pero oras na naturuan niyo yung mga anak niyo, yung mga mahal niyo sa buhay, anak, lahat galing sa Diyos, hindi niya angkinin yun. Pag di mo inangkin ang isang bagay, madali magbigay. Madaling tumulong. Madaling dumamay. Hindi niyo? Kasi hindi mo inaangkin. Oras na inangkin mo yun, akin to, kaligayahan ko to, mahihirapan kayo to share. Nahihirapan po ba kayo magbigay?
Hindi po.
Yan ang tanong sa puso natin. Nagdadalawang isip ba kayo pag tutulong kayo sa magulang niyo?
Hindi po.
Sa kapatid niyo?
Hindi po.
Alam ng Diyos ang puso mo, hindi mo siya pwedeng lokohin. Yun ang ating ebanghelyo ngayon, anak. Binigyan ko na ng panibagong kulay para mas marami maintindihan. Binigyan niya ng talento ang bawat isa, yung isa in-invest, yung isa ganun din. Yung pangatlo, binaon. Ano ibig sabihin? Since God is a gift, and everything in us are gifts, therefore, gifts should be given as gift. Ang biyayang tinanggap, dahil ito ay biyaya, ay dapat ibigay din as biyaya. Hindi ka dapat manghinayang. Hindi mo dapat angkinin. Hindi mo dapat ibaon sa lupa. Dapat mong gamitin para lalong yumabong. At pag lalong yumabong, mas marami kang magagamayan at matutulungan. Yan ang ibig sabihin, isa binigay, pinamahalaan ng 10. Lalong yumabong, tama? Dahil ginamit niya. At hindi lang yon, dinagdagan pa uli ng Diyos. Kaya sinabi ni Kristo, yung mas marami, tatanggap pa ng mas marami. At yung walang ginawa sa biyaya na bigay ng Diyos, mawawala pa ang nasa kanya. So mga kapatid ko, lahat na nasa iyo, lahat na nasa buhay mo, ay pag-aari ng Diyos. Pahiram lamang ng Diyos sa inyo yon. At kukunin niya at ipapasa niya sa ibang tao balang araw pag namatay ka. Lahat ng pinagpaguran mo. Magpapagod kayo ng retirement niyo, congratulations. Pero para saan? Para sa iyo? Hindi. Para guminhawa ang buhay ng magmamana ng pinaghirapan mo. Naintindihan niyo yun? Ngayon, ayaw na magtrabaho. <laughs> Ayaw na maghirap. Yes, totoo yan. Hindi yan isipin eh. Mamayang gabi, kunin ka ni Lord, last mass mo na ngayon. Anak, yung bahay mo, iba na may-ari. Yung kama mo, yung kotse mo, yung alahas mo, yung pera mo, ikaw pa? Swerte mo kung patuloy ka pa ng musoleo, baka di ka patuloy ng musoleo. Baka wala, tama? Baka doon ka lang sa public cemetery.
Naisip niyo ba yan? Naisip niyo yan? Nagpapagod tayo mabuti, tama? Pero at the end, iiwanan din natin ang lahat. Gusto niyo lagay niyo sa puso niyo. Bago huli ang lahat. Dahil marami nagsisisi sa oras ng kanilang kamatayan. Sa oras na kinukuha na sila ng Diyos, naghihiwalay na yung kanilang katawan, yung kaluluwa, umiiyak sila, nagsisisi sila. Bakit? Sinayang nila kanilang buhay. Wala ho tayong dadalhin paalis. Eh kung ganon, bakit ako binigyan ng Diyos ng maraming biyaya? Para gamitin mo.
I-share.
Hindi mo angkinin, hindi mo ibaon sa lupa. Gamitin means itulong mo. Kaya ka niya binibigyan yung ibig sabihin ng Ebanghelyo na investment, no? Nag-i-invest ka sa tao. Kapag tumutulong ka sa tao, dumadamay ka, nagpapagamot ka, nagpapaaral ka, okay? Nagpapakain ka, ano pa? Tinutustusan mo yung mga magulang mo, mahal mo sa buhay, buhay ka ng pamilya. Anak, nag-i-invest ka sa tao para sa Diyos? No, para sa'yo. Ano yun? Bakit mapupunta sa akin yan na wala sa akin? Anong sabi ni Kristo? Anong ginawa mo sa kapwa mo? Investment. Tumulong ka. Ginawa mo sa akin. Pasok sa buhay na walang hanggan, nung nagugutom ako, pinakain mo ako. Nung nauuhaw ako, pinainom mo ako. Nung wala akong tirahan, pinatira mo ako. Nung wala akong damit, dinamitan mo ako. Panginoon, kailan tayo nagkita sa lupa? Anong ginawa mo sa kapwa mo? Ginawa mo sa akin. Kita niyo, anak? Ulitin ko, lahat ng talento, lahat na nasa iyo ay hindi mo pag-aari. Yan ay pahiram ng Diyos sa iyo para gamitin mo. Hindi para ipunin. Ang maiiwan sa bangko niyo, ang maiiwan sa investment niyo, ang maiiwan sa sarili mo pag namatay ka, sa iyo lang yun, pupunta sa ibang tao. Bakit hindi mo gamitin ngayon? Pumunta sa ibang tao at pumunta pa kay Kristo. Sana mas matalino kung matalino ka. Sa ayaw at sa gusto mo, angkinin man yan, at ikaw ay namatay, mawala sa yan. Wala pang nasilbi, hindi pa nakatulong sa'yo, tama? Pero kung meron ka ngayon at ginamit mo, nag-create ka ng foundations, nagpaaral ka ng bata, lahat yun na, lahat yun nasa kamay ng Diyos. Eh madalas sa homily ko, sinasabi ko yung paulit-ulit sa inyo. Dahil gusto ko kayo, tayong lahat, pag pumanaw balang araw, may lakas loob kayo na humarap sa Diyos. Dahil tatanungin ka ng Diyos, mahal mo ba ako? Minahal mo ba ako sa lupa?
Ang sagot doon, depende kung paano mo tinrato, kung paano mo tinamayan, kung paano mo tinuring yung kapwa. Kaya huwag na huwag kayo manghinayang na mawala. Okay? Pag nawalan kayo, nasa kamay na ng Diyos. At huwag na huwag din kayong umasa, expect na umasa. Don't expect anything in return and you will never be disappointed. Pag tumulong kayo, huwag na kayo maghangad pa ng ibabalik pa. Dahil pag naghangad kayo at hindi na ibalik, you will be disappointed. Kaya payo ko sa inyo bilang inyong ama, kapag gumawa kayo ng kabutihan, huwag kayong mag-expect. Ginawa mo yon dahil mahal mo yung tao at mahal mo ang Diyos. Kung ibalik, salamat. Kung hindi, mas salamat. Bakit? Siya magbabalik sa akin.
Amen.
Anong gusto niyo? Yung ibalik sa inyo ng tao, hanggang doon lang yun. O ang Diyos ang magbigay sa iyo ng biyaya?
Ang Diyos.
Sino mas mahalaga sa iyo? When you give and you expect in return, we call that investment. When you give and you don't expect anything in return, we call it love. Saan kayo? Sa investment o sa love?
Love.
Ang nagmamahal ay hindi naghihintay ng kapalit. Dahil ang sukli sa kanya, walang iba kundi makita ang kanyang minamahal na masaya. Ang kanyang kaligayahan ay makatulong siya. Sana maintindihan niyo yung sinasabi ko sa inyo. Hindi pa huli ang lahat. Ibigay niyo yung sarili niyo, yung oras niyo, yung panahon niyo, yung natitira niyong buhay. Ilang taon na lang? 10 years. Tita, ilang taon ka pa? Matagal ka pa, abutin ka pa 100 plus. Oh. Huwag ka mag-resign as AP, coordinator.
<laughs>
Pag nag-resign ka, next year, chulo na. <laughs> Sabi mama to. <laughs> Sabi ni Lord, huwag niyo kunin yan. AP ko yan eh. Ha? Mga taga-simbahan yan, ha? Okay, ha? So, sa mga nalalabi pa po natin, tingnan mo nga.
Karamihan sa atin dito, pa-touchdown na, touchdown. Fasten your seatbelt. Sabi ng pilot, no? We are landing. No? Ang itsura nyo, lahat tayo. Kasama ako doon, ha? Ha? 61 na ako. So, landing na lahat tayo. Landing. Alam niyo ibig sabihin ng landing? Lagay niyo lagi yun sa puso niyo. At pag nilagay niyo yun lagi, lagi kayo magmamahal. Mas lalo niyo aakapin yung misis niyo tsaka mister niyo. Mas lalo mo hahalikan yung magulang mo, yung anak mo. Okay? Pakilagay ko sa puso niyo. Bukas makalawa, hindi ko na kapiling itong katabi ko. Isa ay kukunin, isa ay iiwan. Sana hindi pa huli ang lahat. Sa panghuli, payo ko sa inyo, gamitin niyo ang lahat para sa Diyos. Huwag kayo matakot. Dahil Diyos ang nagbibigay ng biyaya, hindi ka niya pababayaan. We cannot outdo God in generosity. Tandaan niyo. Pag nagbigay kayo, tumulong kayo, inuna niyo yung kapwa, inuna niyo yung Diyos, panoorin niyo kung paano ang biyaya na dumaloy pabalik sa inyo. Palagi nangyayari yan sa buhay ko. Kabubunot ko pa lang, kabibigay ko pa lang, may dumarating na sa kaliwa ko. Baliktaran ba? Kaso yung baliktad dito, mas malaki. Bakit? Kasi nakita ng Diyos na wala sa kanan ko. At ang sabi ni Jesus, hindi ako papayag na ganyan kalaki yung lumaki lumabas sa kanan mo. Ibig sabihin, mas matulungin ka sa akin, kaya lakihan ko yung kaliwa mo. Nakuha niyo ako?
Amen.
Now, it becomes a competition between creature and God. Sa inyo ako? Yun ang nangyayari sa buhay ng tao kapag ang tiwala niya nasa Diyos. Labas ng labas mo, pasok naman siya ng pasok dito. Dahil yun ang ibig sabihin ng grasya. What is the nature of grace? Flowing like water. Umaagos. Yun ang grasya. Kapag yung grasya, inangkin mo, binaon mo sa lupa, akin to, nakamamatay yun. Kapag ang tubig hindi umaagos, stagnant, polluted, nakamamatay yun.
Dengue.
Pero kapag umaagos ang lahat, buhay. Sige. So dapat yung biyaya ng Diyos sa inyo, buhay, umaagos. Try it. Try it.
Paano ako nakapagpatapos ng 38 na graduates ko? Kaya ko? Ilan anak niyo? Ako meron 38. Si Andrew 39 pa lang. 38 si Roger bago ng architect. Paano nangyari yun? Hindi ko rin alam eh. Pero alam ko, galing lahat sa kanya. Pag nung lumabas dito, alam ko may darating. Hindi ko tinitipid ang Diyos. At hindi ko rin tinipid ang magulang ko. May mga bata na nakikinig sa akin. Kahit maubusan kayo, huwag niyong titipirin ang magulang niyo. Gets niya?
Amen.
Kahit magbenta pa kayo ng property niyo, kahit maubos ang gamit niyo, para sa magulang, gagamitin niyo lahat. Dahil isa lang ang nanay, isa lang ang tatay.
Amen.
At guess me, hindi ka pababayaan sa taas. Yun po yung aking paninilay. Sana may napulot na naman kayo. Lagi ako humihingi ng paumanhin, 7:17. Mahaba po ako magmisa. No? Pero minsan kinakabahan na ako bago ako magmisa. <laughs> Ninenervyos na ako. <laughs> Kasi marami kasi takot nagmamadali. Pasensya na po kung dapat ako medyo napahaba at na-shorten yung inyong mga Netflix, yung mga television shows, yung mga kwentuhan mamaya, chika sa telepono, hindi lahat yan, ha? Dahil sa wala kakwentang-kwentang homilya ko. Sorry, oh. Mahal ko lang yung kaluluwa niyo. Hindi ako nagpare para hindi kayo dalhin sa langit. Hindi ko iniwan yung career ko at yung nanay at tatay ko iniwan ko rin. Kahit na isang anak ako para sa inyo. At pangako ko sa Diyos, nung ako'y inordinan, bibigyan kita ng marami, marami, maraming kaluluwa.
Amen.
I love you.
Love you too.
Mahal ko lahat kayo. At sana magkita-kits tayo. Hindi sa McDo.
<laughs>
Magkita-kits tayo sa langit balang araw.
Amen.
Tandaan nyo, ha? Karamihan sa atin, shh, touch na. Importante yun. Manila Memorial. <laughs> Saan pa? Anong gusto nyo? Heritage. Anong gusto nyo? Huwag niyo sayangin ang natitirang buhay.
Amen.
Maligayang Pasko. Merry Christmas. Sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.